Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, malaki. Hi mga farmers! Ayan, ang tagal kong walang vlog for almost 1 month yata. Kasi po, ayan, sorry po kasi na-busy po tayo sa pag-aasikaso ng tinatayo natin na game farm dito sa Maragondon, Cavite. So, nagsistart na po tayong magtayo ng game farm para po pag meron na po tayong mga manok dito na nakatali ay pwede po kayong makabisita at makabili sa akin dito sa Cavite. So, kasi pag sa Bohol, medyo hirap po tayo, no, na pasyalan ako doon kasi yung iba sobrang layo. So, dahil Visayas. So, dahil dito, medyo accessible na po yung lugar. So, kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo yung update ng ating binubuong Thessalonica Game Farm dito. So, ito na siya. Ayan, kung mapapansin ninyo, kasalukuyan po kami ditong nag-assemble po ng ating mga tipi na nabili last time. So, ito po yung ating farm dito sa Maragondon. Kung mapapansin nyo po, yung gate natin is iyon. Tapos, pagpasok nyo po, tipi na po agad lahat yung makikita ninyo. So, yan mga farmers. O, di ba? Meron akong binili na almost 500 tipis at ngayon, nilalagay na po natin, pinoporma na po. At itong nabili nating tipi na ito ay asbestos tipi. So, malaki po yung area natin dito mga ka-farmers, kagaya po niyan. Kita ninyo hanggang dulo pa po yan dahil yung atin pong nabili dito sa Maragondon, Cavite na farm is almost 6 na hektarya po. Ayan, so nag-update ako sa inyo kasi baka yung iba po na subscriber ko sa YouTube, baka mag-intay po kayo ng update sa aking mga farm activities, kung ano na po yung nangyayari sa ating pagbablog. So yun nga lang po, medyo na-busy lang po tayo ngayon dito sa ating itinatayong game farm dito sa Maragondon. So pati nga yung multicab ko, eh, ayan, <laughs> dinala ko na rin po dito sa ating farm sa Maragondon. So pakita ko sa inyo yung ginagamit natin na tipi, yung aking napiling tipi dito para sa game farm ko. So ito yung asbestos tipi, which is cement type na po. So yan, ipakita ko sa inyo. So yan. Yan po yung ating asbestos tipi kung tawagin. At ganyan lang po siya i-assemble. Ayan. So naglalagay po tayo ng kable or alambre na makapal. Ayan.
Sa butas. So, binutasan na rin po natin yung tipi. Tapos, saka po natin ilalagay yung ating kahoy. So, which is yung manok po ay dito po hahapo. Once po siya ay hapon na or gabi na. Ayan, dito siya tutungtong. So, ganyan lang siyang kadali. Then, ilalak lang natin yung ating alambre po ng paganyan, patwist lang. Para hindi po siya maghiwalay. Yan. So, marami-rami na tayo ditong na-assemble. Pansin nyo. Ayan. So, dalawang linya na po tayo. Nilagyan na rin natin siya ng kable. Ng ano, tali para straight line po yung magawa natin dito. Yan. So, yun. Ganun lang siyang kabilis. Yan. Yun. Okay na yun. Tapos na. Yan. Yan. Kita nyo? Maganda. So, ayun pa po yung iba nating mga tipi. Yan. Meron pa po sa labas ng farm. So, i-assemble pa po natin yan. Marami pa po yan. So, ikot-ikot tayo. Pakita ko rin sa inyo yung ating pinagawang flying fence dito na nasa gilid ko pinorma. So, dinesign ko kasi ito. Inisip ko kung paano ko gagawin yung itsura ng game farm. Gusto ko kasi once na pumasok po sa farm, bubungad na agad po sa inyo yung mga tipi para makita nyo na agad yung mga manok na nakatali. Ayan. So, mamaya punta tayo doon sa gate para mapakita ko sa inyo yung ating gate doon. Ayan. So, di ba mga farmers, maganda siya tingnan. Ayan o. Ganda. Woo, sarap tingnan. Super, super nakakatuwa dahil hindi ko expect na magkaka-game farm na rin po akong sarili. Ay, nagsimula lang naman tayo sa maliit na farm, paunti-unti, mga livestocks. So, hanggang sa, ayan, nakapagpagawa na po rin tayo ng sarili nating game farm. So, hindi nakakapaniwalang, parang hindi nakakapaniwala, pero talaga nangyayari po siya. <laughs> So, ayan, punta tayo dito kasi meron na rin ako dito 3 pirasong manok. So, <laughs> ayun yung binili ko sa SB or sa SP, Sabong Pinas. Tapos, yung El Gamma Gray, nandyan pa. Tapos, meron na rin po ako dito na una na 15 piraso na pulet na Gilmore and Golden Boy Sweater. So, baka magtatanong kayo, ma'am, Saan nyo po kukuhanin yung mga manok nyo kasi sobrang daming tipi. So lahat po ng mga binreed ko sa Bohol, na mga White Kelso, Golden Boy Sweater, Gilmore, Raptor, lahat po ng bloodlines na pure breed at mga ibang mga crosses po. So, pina-ship ko na po dito kay Doc Ramil sa Maragondon. So, baka may magtanong din, ma'am, paano po yung farm niyo sa Bohol? Iiwanan na po ba niyo yun? Hindi, syempre. <laughs> So, napakalaki po na na-invest ko doon sa Bohol at doon po ako nagsimula. Kaya pabalik-balik na lang po ako dito sa Cavite and sa Bohol. So, yung Bohol po, yun po yung gagawin nating breeding area. So, nandun po si Teng. So, siya po lahat ang naka-assign doon para sa pagpaparami po or sa mga sisiw, sa mga month-old, early birds po. So, doon po natin ginagawa ang breeding area sa Bohol. Then, if ever naman po, patali na po or ready to benta, ganyan. So, ipapaship ko dito sa Maragondon. Pero naglagay na rin po ako ng mga pullets dito para may, at the same time, may sarili rin po akong breeding area dito. Ayan. So, pero lahat po ng makikita nyo dito, lahat halos po ay panaling manok po. Ayan. So, meron din po ako dito na ano, dito ko rin po nilagay yung ating flying pen. So, mapapansin ninyo, isang haba na po siya hanggang unahan. Ayan. Yan po. <laughs> So, hanggang dulo yan. So, yung mga kokondisyon natin ng mga manok, so dito natin ilalagay yung ibang mga paupo, yung mga pinaparami natin, mga babae sa kalalaki na ihiwalay natin. So, dito rin po natin ilalagay. So, hanggang dulo siya, hindi pa lang siya tapos i-assemble. So, meron na tayo ditong mga nauna na 15 piraso Gilmore po. Ayan, Gilmore po siya and Golden Boy Sweater. So, pakita ko po sa inyo. So, yan mga farmers, yung mga pullets natin dito na napauna na. Yan, mga pure breed po yan. So, hinihintay na lang nila yung mga lalaki na dadating mula sa Bohol. Ayan. So, makita ninyo, magaganda yung mga inahin natin dito. Ayan. Ganda, oh. Beautiful. So, marami po yan. Pare-parehas lang naman din halos yung itsura niya hanggang kabila po. Hanggang doon yan. Meron laman yan. Mga pullets po. Ayun, yung iba. Ayan. Yan po. Isa pa isa. Ayan. So, 'di ba mga farmers, makakasimula talaga tayo dito at napakasaya natin. Oh, thank you pala sa mga tarps na ito, tarpaulin po, para ibigay po ito ng Battlecock. So, yan, iniharang ko muna dito sa mga flying pens para hindi ho naka-direct sa init po yung mga manok. Ayan, so thank you so much, Battlecock. Ayan, oh, powered by El Toro Vitamin Pro 357. O, pang-condition po to lahat ng mga manok. Yan po lahat yung ginagamit ko. Dragon Driver, saka po Premoxil 550. So, syempre hindi rin mawawala yung Vitamin Pro Powder and Egg 1000 kung saan po dumami ang manok ko dahil po sa mga gamot na ginamit ko. Ayan, thank you so much, Battlecock. So ikakabit ko yung malaking poster ninyo na bigay sa akin sa unahan po ng farm. So, sorry, medyo busy talaga ngayon. Kaya ayan, pagka nakabit ko na yung tarpaulin po ng Battlecock, so papakita ko po sa vlog yan. Thank you so much, Battlecock. Then, meron na rin po tayo ditong tatlong piraso pong manok na nakatali na. So, ito yung galing ko sa bahay sa Cavite kasi nag-aalaga ako sa backyard ko. So, ito yung tatlong <laughs> natira. Ayan. So, nilagay ko na muna dyan habang hinihintay pa natin yung mga manok galing Bohol. So, pakita ko po sa inyo. So, ayan po. Tatlo po ito magkakatabi. Ayan. Hindi na natin lapitan para hindi po ma-stress. So, ito yung El Gama Gray. El Gama Gray, nabili ko sa Sabong Pinas Game Farm. Ayan. Tapos, ayun yung isa. Yan. So, yan yung itsura niya once na mapuno yan. Ilang linya po ito? 1, 2, 3, 4. So, super dami po niyan. Kapag nabuo, grabe ganda po talaga niyan. Grabe, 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 grabe. Super ganda. Yan. Pakita ko naman sa inyo yung labas. Ayan. O nga pala mga ka-farmers. Ayan. Baka ano, gusto niyo sa mga, may mga friends kayo gusto ng pabango po, pamasko ninyo, maagang pamasko. So, ito available na ulit sa Shopee yung White Kelso. So, dalawang beses po ito nag-sold out. So, ngayon, available na ulit ang ating White Kelso scent. Ayan. So, super bango po nito. Amoy mayaman po, kagaya po ng White Kelso dahil mayaman ang presyo ng White Kelso. So, syempre, hindi mawawala yung amoy mayaman sa White Kelso. At napakatagal po mawala ng amoy. One day po bago mawala yung amoy sa inyong mga damit. At syempre po, murang-mura lang dahil 250 pesos lang po sa Shopee, 85 ml na po. So lahat po ng gusto bumili, so available po ito sa Shopee. Ang link po nasa description box. Thank you. Ayan, White Kelso by Thessalonica Farm, Cock Scent. Ayan. Sobrang ganda tingnan, no? Oh, ang ganda tingnan. My God. Super beautiful. Hello. Ang ganda tingnan. Uy. Oh my God. Ito naman yung labas, mga farmers, the gate. So, once na makapasyal kayo dito, so may gate po tayo dito sa farm. Ayan, kaso nasira yung, ano, nasira yung pinagawa ko po na, ano tawag dito? Tarpaulin.
Ayan, kasi ano po ng bagyo. Ayan, natanggal yung sampay. Pero papayos ko yan. Para ano po, maganda. Yan, Thessalonica Farm on YouTube. Para pwede po kayo magpicture once na bumisita po kayo. Pwede po kayo magpicture dito sa harapan po ng farm. Tapos may mga picture din po ako dito. Ayan, hoy. Ayan po yung mga picture ko. <laughs> Sa nagsimula po ako sa farm, oh, naiyak ako. Ayan, hanggang sa ngayon po ay meron na po tayong sariling game farm po. Although malaki naman po yung area natin sa Bohol, sa farm. Pero wala pa po kasi akong area sa Bohol na kagaya po ng ganito na flatland po. Tapos lahat po ng nakalagay is panaling manok. So may mga manok ako doon, syempre doon ako nagbi-breeding. Pero hindi ko siya talaga mukhang game farm. So kaya minsan may mga nagko-comment po na dapat po daw maayos po yung gawa, lalagyanan po ng mga panali, ng mga materyales para daw po maganda yung breeding. So, syempre naman po, step by step lang naman po tayo. Hindi naman po natin sobrang daming pera po na isang idlap, idlap meron na po agad tayong game farm na malaki. So, syempre yan po ay pinaghihirapan po at kung ibibigay po sa atin, ibibigay po yan. So, ayan po, at least unti-unti po natin na itayo itong bagong game farm ko dito sa Maragondon, Cavite. At hindi na po ako makakapaghintay na matapos ito at malagyan ng mga manok para po if ever gusto nyong bumisita, makikita ko po kayo personal. <laughs> So, ayan. So, ayusin na lang po natin itong ating mga poster dyan. So, yun. Mamaya, pakita ko po sa inyo yung pahingahan dito. So, napakaganda rin po. Ito naman po yung update lang po dito sa aking bagong farm na binubuo para po may update kayo sa <laughs> nangyayari sa ating ginagawa sa farm. So, yan po. Sa susunod po, i-vlog ko po ulit once na complete na po yung mga tipi. So, pag napuno na po natin lahat ng dapat lagyan ng tipi po, papakita ko po ulit yan sa inyo. So, dito naman mga farmers, dito yung pahingahan, may kubo kami dito. Tapos, may ilog rin dito na pwedeng pagliguan. So, irrigation siya, pero pwede siya paliguan kasi yung baba ng farm is ilog talagang malaking ilog na may malaking bato. Ayan, so nilagay ko na rin dito yung tractor ko. So, yan. So, para if ever magtatanim ako, may mga patanim. So, madaling magtanim. Ayan, so ayun yung ating mga tipi. So, marami rin ditong mga punong kahoy, mga punong prutas. So, ayan, marami tayong mga mangga. Tapos, meron din tayo ditong suha. Ayan, suha. Puno ng suha. Ayan, hanggang doon sa kabila meron. Tapos, pakita ko sa inyo yung ano. Pakita ko sa inyo yung, eto po yung ilog na sinasabi ko. Ayan. May mga manok din tayo dito. Chinese chicken.
Tapos, meron din tayo dito mga Rhode Island Red. Ayan. So, may mga Rhode Island Red. Tapos, ito yung ilog na sinasabi ko na pwede po nating pagliguan dito. So, irrigation siya. Ayan. Pero, napakalinis po ng tubig na to. Kasi medyo hindi lang siya ano ilalim niya. Pero, ang ilalim po nito, malinis yung tubig. Malinis po yan. Pwede po diyang maligo. Ayan. So, di ba napakaginhawa? Kita niyo yan. So, may kubo dyan, pwedeng kumain. Ayan. So, very relaxing po yung lugar dito. So, yun mga ka-farmers, yun lang po muna yung update ko sa inyo sa ating farm dito sa Maragondon, Cavite na binubuo kong game farm na soon pwede po kayong bumisita dito if ever matapos na po dito. So, yun mga ka-farmers, mag-update ako sa susunod once na mapuno na yung tipi dito at mailagay na yung manok ng mga padala mula sa Bohol. So, yun mga ka-farmers, kung nagustuhan nyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ay mga farmers, thank you for watching and happy farming!